Sa ating linya na si uh, Doctor Renato De Castro, isang uh, defense analyst. Magandang magandang umaga po, uh, Doctor uh, De Castro.
Uh, magandang umaga, Car- Carlo. Kamusta po kayo?
Kayo rin po, maayos naman po at uh, sa umaga pong ito ay uh, unang-una nais po namin ko yung kunan ng uh, reaksyon hinggil po sa pahayag ng uh, Armed Forces of the Philippines na di umano ay uh, mayroon ng mga nag-i-infiltrate uh, na mula China sa ilang mga sektor gaya po ng edukasyon, negosyo at media na nagtutulak ng narrative ng China.
Uh, may basihan ho yan, no? Kasi talagang part ho yan ng tinatawag natin influence operation. Uh, tandaan ho natin sa China ho, sa pamumuno ho ng Partido Komunista ng China ho, part yan sa, sa, sa kanilang lipunan na yung constant propaganda.
Mm-mm.
And of course, na-export ho nila yan, no, sa mga katulad sa na certain institutions ho nila, no? Katulad ho yung tinatawag natin Confucius Institute, na talagang funded ho yan ng Communist Party, ng tinatawag natin uh, yung liaison office ho ng uh, sector ng Communist Party.
Mm.
Nandun actively ho, pinopropagate ho nila yung position ng partido hinggil ho sa China, ano bang bansa China, anong uh, layunin ng China, and of course, nagsusupport rin ho sa kanilang foreign policy objectives. So, natural lang ho yan kasi talagang, ayan ho dapat nating alamin ho, talagang part and parcel ho sa Chinese way of life yung tinatawag natin trying to influence the view of the people or tinatawag natin lantaran propaganda.
Ayun.
So kung nangyayari ho yan sa loob ng China, ginagawa lang ho nila yan pag nakikipag-deal sila sa ibang bansa.
Mm. At sa ganitong usapin, hindi ba nakakaapekto yung, uh, yung mga nababa, nabasa ko lang, yung kaguluhan mismo sa loob ng uh, Communist Party?
Ano po? Pakiulit po.
Hindi ho ba rito nakakaapekto rin yung kaguluhan sa loob ng kanilang partido?
Uh, sa ngayon ho naman kasi kontrolado ni President Xi Jinping yung party ho. Talagang hino-hold niya ho talaga. Yung faction niya ho talaga ang nag, uh, nag uh, kumbaga namumuno sa party. Kaya reflected din ho yan sa polisiya ho ng partido sa loob ng China at sa labas ng China.
Mm-mm.
Ayan ho talaga yung hardline policy na tinatawag. Sa loob ho ng partido talagang ini-impose niya yung disiplina, talagang anti-corruption policy uh, practices. Pagdating naman ho sa labas, sa lahat ho ng larangan, lahat ng relasyon ng China, ang palaging approach ho ng China, hard, hard, kumbaga, hardball.
Mm-hmm.
Katulad nga ho sa West Philippine Sea, sa South China Sea, sa pakikipag-deal nila sa Taiwan, pakikipag-deal ho nila sa Japan, pakikipag-deal ho nila, for example, meron ho silang trade issue sa European Union.
Mm-hmm.
Dahil nag-impose ho ng additional taripa yung European Union sa electronic cars. Tignan nyo rin ho yung reaction ng China ho. Talagang kung mag, uh, mag-impose kayo ng taripa sa aming electronic cars, mag-i-impose kami ng taripa sa mga meat products na ini-export ho ng European Union sa China. Makikita nyo yung lahat, yung talagang tinatawag ho natin thumbprint ho ni President Xi Jinping.
Ayun. At uh, siguro is- isa nga dito sa ginagawa rin nila. And ito mga nakalipas na araw, eh, na, napakinggan natin, nabasa po natin na mayroon pa silang isinusulong na uh, tinatawag na joint management, oh, magkasamang pangangasiwa sa Ayungin Shoal. Ano po yung basa natin dito?
Uh, medyo mag-iingat ho tayo, no? Kasi usual practice ho ng to ng uh, mga Chinese diplomats, no? Pag nagko-call ho sila ng joint development, no?
Mm-mm.
Uh, of course, ano ho ba yung umpisa niyan? Yung pag, uh, example, pagtatawag natin joint development sa mag-manage ho ng South China Sea, no? Ito ho na yung formula ni dating nasirang uh, Deng Xiaoping, no?
Mm-hmm.
Ay yung formula ho nila, we will set aside yung sovereignty issue, then joint development. Ang trap ho dyan usually, pag nag-start na ho tayo ng negotiation sa joint development, maghihingi ho ng isang kondisyon ang mga Chino ho. Ayan ho, no, you have to accept our undisputable claim bago tayo mag-uusap.
Mm-hmm.
So ayun ho usually trap nila sa kanyang joint development. Napakadami ng beses na sinasabi ho ng mga Chino, joint development lalo na sa issue ng managing the or resolving the dispute sa South China Sea.
Mm-mm.
Pero wala ho talagang natutuloy. nineteen eighties pa ho yan.
Mm-hmm.
Lagi nila sinasabing joint development. Kumbaga, para ho yung cake, napakaganda ng icing. Pero pag kinain nyo ho yung cake, malalasahan nyo, mapait ho pala yung lasa ng cake.
Mm-hmm.
So, let's not fall into that, yung pagtawag nilang joint development. In the first place, so, bakit ho tayo makapag...
Ibig sabihin, trap, trap ito, trap, ano, trap, malinaw na trap.
Oh, oh, bakit ho tayo makipag-joint development ho sa kanila, no? Samantalang sinasaad ho ng July twelve, two thousand sixteen arbitral ruling na in the first place, wala dapat sila dun.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang Ayungin Shoal ho, uh, since nasa loob ho natin ating exclusive economic zone, meron ho tayong maritime entitlement and of course, yung sa karagatan ho sa paligid ng Ayungin Shoal ho, international waters yan.
Mm-hmm.
In the first place, hindi ho sila dapat nandyan. Kaya I think of uh, talagang uh, offhand talaga, we have to reject. We have to be wary of China's offer for a joint, uh, joint, anong tama? Joint management?
A joint management.
Kasi,
Ang, ang sarap pakinggan eh, di ba? Ang sarap pakinggan para bang para bang sinasabi, oh, para para wala na tayong ano, tension.
oo, uh,
Mag uh, joint management na lang tayo para tingnan natin, pangasiwaan natin yung Ayungin Shoal. Tingnan natin kung ano ba yung mga nasa ilalim na at mga resources diyan. At uh, ang usapin diyan, pa- paano kaya yung sharing naman kung sakasakaling tayo ay pumayag diyan? Eh yan ba ay uh, magiging uh, kapaki-pakinabang sa atin? O wala lang, parang eh, kami naman sasabihin nila, nasa amin naman ang resources eh. Kami naman ang merong mga makinarya. Kami ang merong teknolohiya. Anong shinare nyo dyan? O di ba? Eh yan na naman ang mabigat-bigat na issue. Tsaka tama yung binabanggit nyo. Eh usapin muna tayo dito sa arbitral ruling. Hindi nyo nga kinikilala tapos sasabihin niyo joint management tayo.
Sa, I think ho, sa larangan ng joint management, i-separate ho na yan sa joint development. Kasi siguro gusto ho nila na uh, alisin ho natin yung B R P Sierra Madre, magtayo ho tayo dyan ng facilities.
Mm.
Again, medyo mag-iingat po ako dyan eh.
Mm.
Oh, kasi the same formula ho sa joint development, joint management, una tatanggapin natin, uh, they have undisputable claim. Kanila yan. Tapos pag inamin natin, tinanggap natin kanila yan, doon lang ho tayo mag-uusap ng joint management. So patibong ho yan.
Mm. Mm.
Kumbaga ho, yung kapitbahay niyo, pumasok ho doon sa inyong bakuran, tapos sinabi ho nung kapitbahay niyo, joint management tayo ng bakuran niyo.
Mm.
Papayag po ba tayo doon? Eh bakit kayo makapag-joint management? Eh samantalang sa inyo po yun.
Correct. Mm.
So, so I think we have to be very wary. Talagang, uh, kumbaga, tuso ho ang mga Chino kasi we're talking about almost two thousand two hundred years of tinatawag ho nating statecraft. Kung paano ho sila nakikipag-deal, no, sa mga tinatawag nila, no, no? Tinatawag ho nila yung mga smaller tribes sa Central Asia, barbarians. Ang tawag ho sa atin ng mga Chino, wa na, barbarians.
Ah, mm. Wa oh, tal- nako, kita mo nga naman na.
Ang treatment ho sa atin talaga is not to deal with us on an equal basis, but ito yung term na ginagamit nila when dealing sa, sa kanila, we deal with tinatawag nila mga wana or barbarians, pacification. So ayun ho yung trato sa atin, to pacify us.
Mm.
Kumbaga, how, let's say, supposed to be a civilized nation deals with what they considered as an uncivilized people, pacification. Kaya we always have to be very wary in dealing with them po.
Mm. Ah.
Lalo na ho, under the, under the rule of President Xi Jinping ho, na talagang hardline na, tapos nandyan pa rin ho yung Chi- traditional Chinese statecraft na based ho always on a position that China will always deal with its neighbor on a, on a, on a position of power.
Mm. At speaking of power, ito nga eh, ah, nitong mga nakalipas na araw eh talaga namang ah, panay ang ah, paninindak nitong monster ship ng China. Ah, diyan sa bahagi ng ah, yung pinakahuli, nakita siya sa Escoda o Sabina Shoal. Eh dumidikit pa ron sa barko ng ah, Philippine Coast Guard. Ah, sabi nga ng Coast Guard, eh, nag, ah, tuloy-tuloy naman ang pagbibigay ng warning ng ng Coast Guard, ano, at ah, bumabato naman tayo ng ah, mensahe. Yun nga lang, parang wa effect talaga eh. Wa, wa effect sa kanila eh. Hindi hindi tayo pinapansin eh.
Well, dapat ho talaga natin, miski hindi tayo pinapansin, dapat ho tayo magprotesta. Kasi pag hindi tayo nagprotesta, ibig sabihin, tinatanggap natin yung sitwasyon. So consistent ho dapat yan, yung mga tinatawag na note verbal, diplomatic protest, even yung ginagawa ho ng ating Coast Guard na nagpadala ho ng, uh, uh, ng uh, yung Magbanua ho, pinadala ho.
Mm. Mm, Teresa Magbanua.
It's a symbol ho na ino-oppose, Teresa Magbanua ho, eh, pinapakita natin, ino-oppose natin sila despite the fact, obviously, they are dealing with us from the position of utmost power.
Mm.
Kasi o, tignan nyo lang ho yung laki ng kanilang barko.
Laki.
And of course, dapat, oho.
At yung mm,
Uh, at of course, yung Chinese Coast Guard is the largest Coast Guard in the world.
mm. A largest at uh, mo- most advanced Coast Guard.
So, ganyan ho talagang, oho.
Sabi nga ng iba, hindi lang largest eh. Yung kanila daw mga barko, uh, pinaka-advanced na Coast Guard ship sa buong mundo.
At saka ho, iba ang function ng Chinese Coast Guard. Kumpara nyo sa mga Coast Guards ng Japan, Pilipinas, Estados Unidos, ang mga Coast Guards usually, ginagamit lang yan for tawag natin, uh, Constabulary of the Sea, law, in, uh, law enforcement, ika nga.
Mm-mm, mm-mm. Saving lives. Mm-mm, mm-mm. Mm-mm.
Yung Coast Guard ho nila, ang term ho na ginagamit ng isang American defense analyst is the spear of Chinese sovereignty.
Spear of Chinese sovereignty.
Ginagamit ho nila, oh, oh, spear ang tawag nila, kumbaga sibat.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi ho, very, uh, kumbaga very provocative ho kung gagamitin nila yung Navy o gray ship.
Mm-mm, mm-mm.
So ang ginagamit ho nila sa kanilang pananakop and of course kanilang pa-harassment o coercion, yung Chinese Coast Guard ho, na napakarami na, napakalaki. Eh, usually ho, sinasabi ho ng ating mga uh, naval officers uh, officers ng Coast Guard, makikita nyo sa likod ng Chinese Coast Guard, nandun ho yung gray ships nila,
Mm-hmm. Mm-hmm. At uh, ito nga, mm, ibig bang sabihin eh tam, nasa tamang uh, direksyon yung mga hakbangin ng gobyerno, yung uh, pakikipag-ugnayan sa U S, yung pagsasagawa ng mga joint maritime patrol, lalong-lalo na dito sa uh, area ng uh, West Philippine Sea.
yung, yung Navy ships nila. Tama ho yan kasi talagang malaki ho, makapangyarihan na determinado ang ating kalaban. So dapat ho talaga, uh, una-una, nandiyan naman ho yung alliance natin with the United States at ngayon ho, uh, magkakaroon ho tayo ng more enhanced security partnership sa isang bansa ho na nandito ho sa Indo-Pacific region, kapitbahay, halos kapitbahay ho natin, at napakahaba ho yung ating ugnayan sa kanila, ang bansang Hapon.
Mm. Mm-mm, mm-mm.
So I heard ho, lumalabas na sa balita ho, na by tomorrow, magpipirma na ho tayo ng Reciprocal Access Agreement with Japan na it's actually similar to a Status of Forces Agreement or Visiting Force Agreement na magkakaroon na ho start dito ng large-scale uh, joint exercises, no?
Mm-mm, mm-mm, mm-mm. Mm-mm. Mga tra- training. Mm. Mm-mm.
Oh, tapos, uh, ano ho ba yung purpose ng uh, Reciprocal Access Agreement or tinatawag natin SOFA or Visiting Forces Agreement?
Mm-mm.
Dalawa ho yan. Una-una, once you sign an agreement, for example, with the U S or Japan, pag nagpadala ho sila ng pwersa dito, hinahayag ho to, this is not an occupation force. Inimbitahan ho natin sila.
Mm-mm, mm-mm.
Kumaga tayo ho nagbukas ng pinto, naglagay ho tayo ng red carpet ho. So hindi ho natin masasabi na it's a violation of our sovereignty. In fact, it's an exercise of sovereignty.
Mm-hmm.
The mere fact ho na bilang isang bansa, Pinayagan mo ang, uh, kumbaga, sandatahang lakas ng isang uh, security partner o isang ally na pumasok ho sa inyong teritoryo. So this is in fact an exercise of sovereignty that we are not allowing them, uh, we are not allowing them as occupational forces, but rather as partners, security partners or allies mm-hmm.
Mhm. Mm.
that are here on the basis of our consent. It's an exercise of our national sovereignty. Ito yung pinaka-importante. Oh, so it's not a derogation of our sovereignty. It, in fact, it's an exercise of our sovereignty. Pangalawa ho, ayan yung nagpo-provide ng kanilang mga legal rights and guarantees. Pag nagkaroon ho ng krimen, na-commit yung krimen, paano ba i-deal ng dalawang bansa yung mga issues na to?
Mhm, mhm.
So ayun ho yung purpose ng Reciprocal Assistance Agreement. And of course, ang importansya nito, nagkaroon pa rin ho tayo ng isang talagang uh, one of our closest security partners. And that is of course Japan, kasama ho ng Australia. Kasi ho, kung mag, mag, uh, magpipirmahan ho tayo, dalawa na ho yung security partners natin, Australia and Japan, and of course, isa lang treaty ally, ang Amerika.
Correct. Mm. Mhm.
So, wag ho tayo masisindak sa laki, determinasyon ng China. Uh, doon ho dapat talaga tayo i-exercise natin yung ating statecraft, gagamitin ko ulit, you know, how we deal with uh, international relations, international politics, and also, of course, yung uh, exercise natin in terms of relying on uh, what we call security uh, partnerships and alliance with the United States and like-minded countries.
Mm. Eh, ang sabi nga ng iba, ito raw China kasi masyadong gigil na gigil. Hindi lang para sa West Philippine Sea, mukhang nais, uh, sila rin ay, uh, kumbaga, nanggigigil sila dito sa kabilang panig natin. Yung mayaman at malawak dating uh, uh, Benham Rise o yung Philippine Rise na nandito na sa kabilang panig ng Pilipinas.
Oo, talagang pinapakita ho nila na kaya nila mag-operate hanggang tinatawag ho natin Western Pacific. Uh, magkaroon ho tayo ng maliit na leksyon ho sa tinatawag natin geopolitics, no?
Mm-mm.
Kasi ho, sa pananaw ho ng China, no, sa kanyang pagpunta ho sa Pacific, may tatlong bansa ho na nag-block sa kanila na uh, coincidentally mga allies ng Amerika o hindi niya kasundo.
Mm-mm.
Uh, sa north ho talaga, yung Japan, tapos sa gitna ho ng uh, after south of Japan, Taiwan, at sa pinakababa ho ng Pilipinas.
Mm-mm.
So ang goal ho talaga ng China, una, sakupin yung karagatan within the first island chain, yung mga South China Sea, East China Sea. Tapos kumbaga, i-subjugate ho, i-pacify yung mga bansa na constitute the first island chain. Pag nas, uh, na-subjugate niya yan, lalo na on Taiwan. Kung napipilo ho natin ang napaka-agresibo at pananakop po ng mga Chino sa West Philippine Sea, South China Sea, mas matindi ho ang kanilang balak sakupin ho ang isang buong bansa. Ayan ang Taiwan na tinatrato ho nila probinsya.
Yung Taiwan, oo, oo, oo. Mm-mm.
Tapos so ang goal ho talaga nila maka-expand hanggang ho sa Guam.
Ay, layo na nun, ha.
Tinatawag nilang second island chain.
Mm, napakalayo na nun.
Oo, talagang, ayan ho talaga dapat isipin ng bawat Pilipino ho, no? Sinasabi nga ho ni Associate Justice Carpio, mahaba ang laro to dahil kasi determinado, malakas, at ayun ho talaga ang goal ng China, talagang to expand ho hanggang doon sa tinatawag lang second island chain.
Ayun. Pero saglit lang, uh, Doktor De Castro, eh baka sabihin ng ating mga kapuso, sandali, tinatakot nyo naman kami. Yan ba'y ibig bang sabihin tayo'y magigera? Tayo ba'y dapat na maghanda sa kaguluhan?
Ah, well, ang plano naman ho talaga ng Chi- China, no? Babalik ho tayo sa kanilang tinatawag traditional Chinese statecraft.
Mm-hmm.
No? Balikan ho natin, basahin ho natin yung yung uh, libro ho nung kanilang mili- uh, military philosopher Sun Tzu, The Art of War. Ayon ho kay Sun Tzu, ang markado ho ng isang napakagaling na general is to win without actually fighting. Takutin ho tayo, guluhin ho ang ating bansa.
Aha.
Kaya nga ho yung balikan ho natin yung sinasabi ho ng Armed Forces of the Philippines na ini-infiltrate ho yung ating lipunan. Kung totoo man ho yun, meron silang influence operation.
Mm-mm.
Ang goal ho talaga nun, sirain yung ating national unity. Impress ho sa ating mga kapwa ho nating Pilipino na uh, malakas kami, makapangyarihan kami, wala kayong laban sa amin.
Oo.
Di ba nga ho, merong, oh, meron hong isang senadora ho na tinatakot ho tayo na meron daw hypersonic missile ang China ho.
Maliit lang kayo. Oo, oh, maliit lang kayo. Mm-hmm.
Hindi ko na ho babanggitin.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
No? At wala tayong laban doon.
Na- narinig ko rin yan. Mm-mm.
Oo. So part two yan, no? Uh, I don't I hope hindi siya part two ng Chinese influence operation, but uh, unfortunately she has been unwittingly been used, no, na nanggagaling pa ho sa isang, kumbaga, sa isang legislator ho. So ayun ho yung dapat din natin pag-ingatan kasi ayun ho yung talagang laro ng China. Ang goal ng China ho, to win without actually fighting. Kaya yung investment ho nila, tapos may magsasabi yung mayayaman ng mga Filipino-Chinese business person, maapektuhan yung ating ekonomiya pag pumapalag tayo sa China.
Mm-mm, mm-mm.
So, anong gagawin ho natin? Hindi na lang ho tayo papalag. So, kung hindi ho tayo papalag, China has already won yung kumbaga tinatawag natin the mark of a, you know, a great general or warrior to win without actually fighting.
Mm-mm. Ayun. Kaya ang importante, eh, impor- uh, maputol ko po kayo, Doktor De Castro.
So, mapanuri, oh,
Importante, makinig tayo, tumutok tayo doon sa nagsasabi ng totoong balita. Di ba?
oh, sa ating gobyerno ho, sa ating armed forces, kasi yun ho, pag sinabi ho ng A F P spokesperson, ni General Brawner, ni uh, uh, Rear Admiral uh, Roy Trinidad, pwede niyo silang tanungin.
Oo. Mm-mm, mm-mm.
Kasi ayun ang basis ng isang, kumbaga tinatawag nating tamang information. It's credible because you can directly, first you know the source.
Yes. Mm-mm.
Pangalawa, you can question the source. You can verify.
Correct.
Ang pinaka ho, essential ho ng every information na makukuha natin is uh, if we could subject it to verification.
Oh, kasi uh, ang fake news so usually ginagawa nila o mga mga false statements, so hindi niyo yung mabe-verify.
Mhm, mhm. Mm, hindi nga natin malaman kung oo, hindi natin malaman kung saan nanggaling yung impormasyon.
Tapos hindi pa sasabihin talaga kung sino yung source.
Napakahirap.
Uh, katulad, babalikan ho natin yung uh, supposed to be yung plano ho ng China na gumamit ng hypersonic missile, ho, no? Ano sinasabi. Pero hindi ho binanggit ng ating source, yung ating nagsalita ho nun, ano ba yung source niya po?
Mm. Mm.
Di ba ho ba? Kaya sa academic ano yan, very important yung source. Pag sumusulat ho kami, dapat ho meron kaming citation. Oh, hindi ho pwede na sabi, na napulot ko lang to sa ano.
Mhm, correct. Mm, mm.
Ganyan rin ho ang gagawin ho natin sa buhay. So pag nakakati ano, ano ba yung source natin? Pwede ba yung source natin? Pwede ba natin i-verify yung veracity uh, nung, uh, nung message na binibigay ho sa atin? So magaling ho dyan ang China. Uh, again, mabalik ho tayo sa, kay, sa libro ho ni Sun Tzu, Art of War. Part ho ng uh, warfare, pag nag-wage ho ang mga Chino, is the use of deception. Deception talaga. It's part and parcel. No? Kung babasa, babalikan ho natin si Sun Tzu.
Mm, mhm.
Sasabihin ho talaga ni Sun Tzu, pag malayo ka, magpakita ka na malapit ka. Pag malayo ka, magpakita na malapit ka. Ang warfare, actually kay Sun Tzu, is just like tubig, water, ho, na walang form.
Mm, mm.
Walang form, malaka, malakas ang tubig ho, dahil hindi nyo alam kung ano talaga ang form ng tubig. Ganon din ho sa warfare at ganon din ho lalo na sa information warfare. Uh, ginagawa ho sa atin ng China ngayon po.
Ayan. Kaya't uh, mahalaga na tayo ay uh, nag-iingat sa pagkuha ng mga impormasyon at pagtanggap ng impormasyon at pag-unawa sa impormasyon, hindi yung <laughs> basta-basta tayo naniniwala. Uh, with that, uh, Doctor De Castro, maraming maraming salamat po sa mga napakaganda ninyong mga uh, naibahagi ngayong umagang ito. Marami po tayong napulot, marami tayong natutunan. At uh, wag ho kayong uh, ano ha, wag ho kayong makukulitan sa amin sa tuwi-tuwi ng uh, paghingi ng, namin ng update sa inyo, lalo't uh, dito sa nangyayari sa bahagi ng West Philippine Sea.
Magandang umaga sa inyo, Carlo. Magandang umaga ho sa ating mga kababayan.
Maraming salamat mga kapuso. Si uh, Doctor Renato De Castro, Defense Analyst, Professor ng uh, Department of International Studies uh, ng De La Salle University. May kinalaman pa rin West Philippine Sea. Oras po natin.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.